Mayong buntag everyone, so kay tapos naman ang General Assembly meeting. So bababa na tayo guys. Dahan-dahan lang po tayo. Baka makisig tayo sa daan, sa hagdanan. So ito na guys. Andito na tayo sa labas ng building. So ito po yung Del Baño Street, Almeria Biliran. So yan po yung building 2 ng ACEMCO guys. So lakad-lakad tayo ng konti. So makikita yan yung kulay blue na building, yan po yung main building ng ACEMCO.
Pharmacy.
So yan po yung, dito na po tayo sa Santa Cruz Street. Yan, meron din tayong Western Union. Meron na rin tayong pharmacy guys. So papunta na tayo doon sa may eskwelahan guys. Sa mababang paaralan ng Almeria Central School. Yan, makikita nyo sa gilid guys, oh, mga lumang bahay pa yan dati. So dito na tayo guys sa Almeria Central School, right side. So yan po yung gym ng Almeria. At dito naman po sa gilid, yan po yung ating munisipyo ng Almeria. Ang daming naglalaro guys. Pag sa umaga maraming naglalaro guys. So makikita nyo guys, yan po yung Roman Catholic Church. At dito naman guys, ito yung pinakalumang tindahan. Ito yung Ilamia. Marami kaming mga nabibili dito guys. Number 1 yung liwayway na masarap. So ito naman po yung IFI Church, Iglesia Filipina Independiente. In short, Aglipay.
So, yun lang guys.